Ba't ganyan kayo pag nakainom? Wala naman nakalagay sa alak na pag nakainom, tatapang ah. Wala nakalagay sa mga alak na pag in-order mo, magiging abogado ka. Walang alak na pag ininom mo, nagiging mataas kang general. Diyos ko po, kaya naman pinaggagawa nitong mga to. Uy, gising na dyan. Uy, gising na.
Ano ba yun?
Anong oras ka na naman umuwi?
Kainom eh.
Gumising ka na, bumangon kami, pag-uusapan tayo. Bilisan mo ha, kaya itong pinaggagawa niyo.
Ano ba yun? Ano ba problema mo? Tutulog yung tao eh.
Ako may problema. Ikaw may malaking problema ngayon. Tingnan mo yung pinost mo. Ba't di ko alam yan?
Anong pinost?
Punyemas talaga kayo. Pag kayo talaga magkakasama, mga basura kayo sa lipunan. Tingnan mo yung post mo. Ang dami na nag-share. Ang dami negative comment. Yan ang sinasabi ko sa'yo.
Oo eh. Kita mo, di ba? Mali siya. Mali nakaaway namin. Kaya ginanon namin. Okay naman, di ba? Viral.
Paano mali? Tsaka kailan ka pa naging abogado? Ba't ganun kakayabang sa post? Ha?
Eh, syempre, sinabi ko na lang yun. Dahil nga, ang kulit niya kasi eh. Ang tapang-tapang din niya.
Bakit kailangan mo i-post yun yung ganung problema? Punye, mas nakakahiya kayo. Mga negosyante kayo, tapos ganun yung asta nyo sa social media. Ikaw naman, pinost mo pa. Ha? Tingnan mo. Magba-viral ka sa kagaguhan? Nag-iisip ka pa ba? Sobrang yabang ng mga salitaan niya, pati yung mga kasama mo. Kailan ka naging lawyer? Kailan kayo naging matindi dito sa lugar natin? Binabanggit niyo pa sila attorney na kilala. Sa tingin mo, papayag yun na binabanggit mo sila sa ganong kagaguhan? Kunya, mas kaburay mo ngayon yan. Ha? Yan ang sinasabi ko sa'yo eh. May pa ladies night out pa kayo mga punyemas kayo.
Eh, yun lang naman yung pahinga namin sa negosyo eh. Ano bang masama doon kung uminom kami? Minsan lang naman kami lumabas, di naman lagi.
Wala namang masama. Pero yung ginawa nyo ngayon, grabe na yan. May negosyo tayo. May mga tauhan tayo. May anak tayo nag-aaral, punyemas ka. Ganyan yung asta mo sa social media. Sa tingin mo, hindi makaka-apekto yan sa ginagawa nating negosyo? Pati yung mga kasama mo, yung mga lagi mo kasama na yan. Ha? Ba't ganyan kayo pag nakainom? Wala naman nakalagay sa alak na pag nakainom, tatapang ah. Wala nakalagay sa mga alak na pag in-order mo, magiging abogado ka. Walang alak na pag ininom mo, nagiging mataas kang general. Anong klase yan?
Tsaka, ladies night out. Pinapayagan ka na nga kahit ayoko. Yung pinupuntahan yung lugar, puro lalaki din, hindi puro babae. Ha? Sasabihin mo sa akin, deserve mo na magpahinga at mag-unwind. Pwede naman tayong dalawa mag-unwind ah.
Eh, wala naman akong lalaki dun eh.
Wala nga lalaki, oo. Pero ang daming lalaki doon. At yung mga ganyang klaseng bar, alam na agad kung ano yung gagawin dyan. Magpapapansin sa lalaki at magpapapansin sa babae. Yung mga may asawa, nagiging single kuno, at the same time, nagpapakare sa mga punyemas na mga kung ano-ano na yan. Bigla kayong nagkakaproblema. Di ba dyan na nga nagkahiwalay yung kumpare natin?
Eh, ito kasi yun. Eh, dadaan kasi kami. Ngayon, doon sa CR, kada dadaan kami, parang lagi kami hinaharangan. Parang dadarag-darag din. Eh, paglabas, nagkaabangan. Ayun, edi doon ako nagsasalita. Kasi nga, doon pa lang sa loob ng bar, eh, naaway-away na kami, naharangan kami sa dadaanan namin eh.
Oh, ibinaba mo yung level mo sa mga ganong klaseng tao. Tapos ka na dyan sa batang hamog era. Negosyante ka na. Dapat nga hindi na kinapunta sa ganyang gimikan eh. Dapat ang pinupuntahan nyo yung mga place na talagang magkakaroon ng payapa yung isip nyo. Payagan pa kita kung pumunta lang kayo sa mga nature, sa mga resort na maganda talaga, yung makakapag-unwind ka na magiging maaliwalas yung paningin mo, pupunta ka doon, eh, puro jejemon doon. Di ba?
Eh, mga Gen Z nga kasi, tinuruan ko lang ng leksyon.
Kaya nga eh, ba't kailangan mo turuan ng leksyon? Ba't kailangan mo may mapatunayan sa ganun? Kunyemas ka, tanda-tanda mo na. Ang pinaka-point dito, ha? Nag-viral ka sa kagaguhan. Okay sana kung mag-viral ka sa kabutihan eh. Ano sasabihin ng mga anak mo? Yung mga teacher ng anak mo, humarap ka pa man doon sa school. Sa tingin mo, ha? Hindi ako madadamay dyan? Ilan na nag-send sa akin ng video mo? Yung iba, regular customer pa natin or client natin sa negosyo. Kung ano naman siyang tinitino ko sa buhay para dumire-diretso tayo para sa mga anak natin, siya naman ganyan mo.
Eh, namiss ko lang yung dati eh. Tsaka deserve ko naman. Di ba pwede yun?
Namiss mo yung dati. Namiss mo yung dati. Gusto mong balikan yung mga dating buhay mo. Kasi meron ka na ngayon, ganun ba yon? So gusto mong ipakita sa iba na hindi porket meron ka na, eh kaya mo pa rin makapagsabayan sa mga baguhan. Pangtanga. Tatanungin kita, pag ako ba nag-men's out mamayang gabi, papayagan mo? At pumunta rin ako sa mga lugar na yan? Alam mo kung gaano kasakit ng ulo mo sa akin dati nung ginagawa ko yung mga yan.
Ladies night out, punyemas kayo. Batang hamog days, babalikan nyo. Pangtanga.